Ayan guys, hahandugan ko naman kayong muli na isa pang kanta na nagmula kay Imelda Papin. Ayan, ang kantang ito ay ang, pamagat ng kantang ito ay ang Bulong ng Damdamin. Ayan guys, nung high school pa ako, dyan sa Pasay City, sa Arellano University, Jose Abad Santos, dyan po ako nag-aaral na evening school, night school, ayan. Paglabas namin galing sa eskwela, medyo may kalayuan naman, nilalakad lang namin papuntang Evangelista para sumakay ng jeep para kasi kung mag-top kami, walang umiikot na jeep kasi gabi na. Pupunta pa kami doon sa may Libertad para sumakay ng jeep papuntang Evangelista kasi nasa Bangkal, Makati lang ako nakatira. Ayan. Itong kantang ito, lagi kong naririnig ang Bulong ng Damdamin doon sa mga bar. Ayan, may mga bar kasi doon. Ito ang kinakanta ng mga karaoke. Ayan, karaoke pa eh. Nung araw, hindi pa video okay. Kaya ito guys, simulan ko na ang kanta ni Imelda Papin. Sana magbigyan ko to ng hustisya sa inyo. Hindi ko rin saulado tong kantang ito. Naririnig ko lang. Ayan, hindi ako maka-Imelda. Ayan guys, simulan ko na ang pagkanta ng Bulong ng Damdamin ni Imelda Papin. Ayan. Umiibig ako ng tapat sa iyo, at siya'y alam kong nadarama mo. Huwag sanang magbago, huwag sanang magtampo, ang damdamin mo't damdamin ko. Di nadaramdamin sa iba'y maglambing. Gagawin kong lahat, huwag lang sa dilim. Huwag sanang magbago, huwag sanang magtampo, ang damdamin mo't damdamin ko. Walang kaliwan sa ating pagmamahalan. Nais ko nang ikaw ay tapat at di magtataksil. Bawal sa akin, laruin mo ang pag-ibig. Mawawasak ito pag ika'y nagkamali. Walang kaliwan sa ating pagmamahalan. Walang kaliwan sa pag-ibig.
Umiibig ako ng tapat sa iyo, at siya'y alam mo nadarama ko. Huwag sanang magbago, huwag sanang magtampo. Ang damdamin mo't damdamin ko. Huwag daramdamin sa iba'y maglambing. Magsaya ka minsan, huwag lang sa dilim. Gagawin kong lahat ang bawat ibig mo. Huwag mo lang akong kaliwain. Walang kaliwaan sa ating pagmamahalan. Nais ko nang ikaw ay tapat at di magtataksil. Bawal sa akin, laruin mo ang pag-ibig. Mawawasak ito pag ika'y nagkamali. Walang kaliwaan sa ating pagmamahalan. Walang kaliwaan sa pag-ibig. Walang kaliwaan sa pag-ibig. Ayan guys, maraming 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 salamat po sa walang sawa niyong pakikinig sa aking boses. Sana pasensyahan niyo po sana sa kung anong mga nagkarambol-rambol ng mga lyrics na aking kinakanta. Ayan. At sana nabigyan ko ng hustisya ito. <laughs> Ayan. Maraming maraming salamat po muli sa inyo guys sa walang sawa niyong pakikinig sa akin. At God bless po sa inyong lahat. Siyempre, keep safe po. Ingat po kayo palagi. At see you on my next record. Ayan. Sana nagustuhan niyo po. At paalam. Bye-bye. I love you all.